Monday, yan mga boss, yung Monday natin, busy-busy tayo. Kaya ngayon lang tayo nakapag-shoot ng vlog natin, no? So, pag Monday kasi, inaareglo natin, inaayos natin yung mga programa. Kaninang umaga, may pinadala tayong dalawang truck sa Mercedes para sa maintenance. Tapos, kakadating lang namin ni paring Badong. Dinala namin yung bagong truck naman na pinapalitan ko ng chassis dahil uh, pagbago kasi yung truck dito, Uh, dalawa lang yung chassis, no? Pinadodoble namin yon kasi mabigat yung karga ng, ng mga dinideliver namin. So hindi kakayanin ng dalawa. Kaya pag bagong dating o talagang brand new yung truck, papapalitan pa yun ng, ng chassis bago lumabas. So ngayon, pupunta naman tayo doon sa pagawaan namin ng mga uniform. Meron tayong mga pipick upin doon dahil nagpagawa na ngayong taon na to ng mga uniform, uh, sweatshirt actually. Ganito, ganito. So, pupunta natin doon, pipick upin natin uh, para may pamigay na sa mga nagtatrabaho, no? So, ayan mga boss. So, pag Monday talagang sobrang busy. Ito yung realidad. Realidad namin dito sa warehouse o realidad sa abroad. So, sinisiguro, sinisigurado natin na maayos na maayos yung pagkaka-program ng mga schedule para hindi natatambakan at para nagiging maayos yung trabaho. So, tara mga boss, samahan nyo ako, pupunta tayo. Siguro mga uh, around thirty minutes yung biyahe papunta doon. Ayan mga boss, hindi tayo makapagmabilis dahil uh, masikip yung daanan dito, probinsya, no? So, tapos salubungan pa kaya hindi tayo makaka, makakabuelo dito. Pero malapit na tayo, siguro mga fifteen minutes na lang nandoon na tayo. At I stand myself corrected pala mga boss. Hindi pala chassis yung sinasabi ko kanina. Yung suporta dun sa chassis. Hindi ko alam kung anong tawag exactly dun, no? I-comment nyo na lang kung may nakakaalam sa inyo. So basta yun yung mga nasa ilalim ng uh, palestra na nakasuporta. At uh, yan, comment kayo kung alam nyo. Kasi hindi ko talaga ma-recall kung ano alam, kung anong tawag doon mga boss. Nakarating na tayo mga boss, no? Ito yung uh, pinagpapagawaan namin ng mga uniform. Pero sarado yung ano nila, warehouse nila. So susubukan natin uh, mag-doorbell dito sa office. Hindi ko alam kung bukas na sila. Pero alam ko hindi yan ang uh, nagsasara. So ayan, ayan yung pinagpapagawaan natin. Ayan, Chitopo na Magkachino. May nakausap na tayo. Ayan, Bros Print. Diyan kami nagpapagawa. Ayun yung sasakyan natin. Dinala na natin dito dahil uh, dito yung ano, warehouse nila sa likod. Lagi ako nag-pick uh, up dito ng mga pinapagawa namin. So bali probinsya to eh. Probinsya ng Italy. Ayan, all goods na tayo mga boss. Mission accomplished. So, Nag-pick up tayo ng apat na box. Uh, one hundred pieces to I think. At uh, meron pang kasunod dito dahil ito pa lang yung natapos nila. So siguro sa mga susunod na araw babalik tayo dito para kunin naman yung mga natitirang uh, pinapagawa natin dito. Ayan, dun sa mga tropa dyan, meron na tayong uh, bagong uh, uniform. So panlamig ito, panlamig. At ayan mga boss, tapos na tayo. Uh, na-pick up na natin yung kukunin natin dito. Sakto, pagdating na pagdating ko, nandun na rin yung kausap natin. So naging mabilis lang yung uh, pagkuha natin. Sinakay ko lang tapos okay na. Ngayon, babalik na tayo ng warehouse. Bali mag-aalas tres na ng hapon dito sa Italy. At uh, may tatlong oras at kalahati pa para sa trabaho. So tignan natin mamaya kung ano pa yung natitirang trabaho uh, dun sa warehouse. So ganun lang mga boss ang buhay dito sa abroad. Kailangan mo lang tapusin yung araw mo na inaalala mo yung mga dapat mong gawin. Tapos pagkatapos noon, kinabukasan, ibang trabaho na naman. So sa amin kasi hindi pare-parehas yung trabaho, hindi pare-parehas yung uh, programa. Kaya kailangan araw-araw uh, ino-organize natin yon. So pinipid natin doon sa mga kasamahan natin kung ano gagawin nila. Tapos siyempre tayo, uh, ginagawa din natin yung mga, yung mga ibang bagay na hindi na nila uh, nagagawa. So para tulong-tulong, no, teamwork sa trabaho, napakahalaga nun. So kami sa warehouse, meron kaming teamwork at uh, maganda yung pagsasamahan namin. Kaya yung trabaho namin sa warehouse, nagkakaroon kami ng laging magandang resulta. So yun ang dapat na ginagawa nyo pagka magkakasama kayo na mga Pilipino sa trabaho, no? Iisa lang ang lingwahe nyo o salita nyo, iisa lang at uh, madaling maiintindihan ng bawat isa. Basta ang pinaka-importante yung magandang usapan, pinag-uusapan nyo at uh, walang uh, nag nagagalit, no? Nagkakaunawaan kayo dun sa mga uh, ginagawa nyo. At siyempre, dapat walang nalalamang para maiwasan natin yung uh, nagkakagalit. So ayan mga boss, tara, balik na tayo ng warehouse. Ayan mga boss, papunta ngayon tayo dito sa may uh, bentaan ng sigarilyo. Bali magbabayad naman tayo ng boleta. So boleta, bills. Yan, kung sa Italiano boleta, so sa Italian bills. Ganito, trabaho ko din minsan to. Ako yung nagbabayad ng bills sa mga uh, penalty o multa ng aming mga driver. So ngayon magbabayad tayo ng bills dito na lang para medyo mabilis. At ayan mga boss, siguro dito na natin tatapusin muna yung vlog natin. Uh, marami pang ginagawa pero masyadong magiging mahaba yung vlog natin kung isasama pa natin lahat. So Everyday naman kapag uh, naisipan natin gumawa at ipakita yung ginagawa natin dito, uh, kinukunan naman natin. So siguro hanggang dito na muna. Uh, alas kwatro na dito, dalawang oras kalahati. Uh, meron pa ang utos, nagpapabili ng mga plastic na pallet. Pero siguro yon ipapakisuyo na lang natin dahil yung mga deliver namin tapos na rin naman. So may available ng driver. So ipapakuha ko na lang doon. So ayan mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin. Maraming maraming salamat mga boss, lalong lalo na sa mga lehitimong willing mapagod sa abroad, sa mga kapatid na O F W, maraming maraming salamat. At saan man kayong dako ng mundo naroon, mag-iingat kayo. At doon sa mga hindi pa nakakapag-follow, subukan nyo mag-follow sa amin mga boss. Dito makikita nyo talaga yung realidad ng abroad. At dito mga boss, marami kayong matututunan. Oo, hindi kayo matatawa, hindi sasakit yung mga tiyan nyo. Pero dito, may inspired kayo at magkakaroon kayo ng motibasyon kung sakaling gusto nyong pumunta dito sa abroad o kung baguhan lang kayo dito bilang isang O F W. See you on next vlog mga boss.
Like, follow, share.